Sakmo sabi nila mas magaling daw talaga si Aling Maliit. maliit. Totoo naman. Mmm, totoo yes. naman daw eh. Dapat daw makita niya yung may crack at kakaibang Oreo. Sino mauna? Ako. Pabilisan. Pabilisan dito ha. Basic. Oh, basic daw. Go, sino muna? Aling Maliit ikaw muna. Yes. Go. We go. go. Go Aling Maliit. Galing, galing. Oh, sanad. Asa ano? Oh, galing saan nods. Oh. Ala, asan? Kakaiba, yung kakaibang Oreo. Asan? Oh, kita ko na, kita ko na. Yung kakaiba. Ah! Oh! Di alam ni Aling Maliit. Oh, oh, nasaan? Napindot ko na lang. No, seconds. Sisak mo kaya. Be, piling ko, gindi na ako sa kumuti na mo ha. Oh, oh, oh. Asan oh, oh, oh. oh. Guys, sinong pinakamagaling sa tingin nyo? Sinong pinakamagaling?